Kuhol tapos adobong kangkong. Adobong kuhol. So, ayun mga katrops, ayan, tara, kain na tayo. Ito na yung niluto nating adobong kangkong. Ayan. Shoutout nga pala sa nag-request nito mga katrops. Ayan, oh. Tapos meron rin pala ako ditong niluto na, ano, na bisikol. Kuhol sa Tagalog, ayan. Inadobo ko siya tapos pinagmantika ko. Ayan, oh. Kaya medyo malutong-lutong siya. Ayan, oh. Tapos nilagyan ko rin yan ng sili. Kumakain ba kayo ng ganito mga katrops? Adobong kuhol. Ayan, oh. Kung oo, pakishare naman itong aking video. Ayan. Tara, kain na tayo mga katrops. Ano? Ganitong ulam dito sa probinsya. Okay na okay na. Yan, lagyan natin ng kuhol tapos adobong kangkong. Ayan, no? First bite. Sarap. Simple-simple lang pero talaga namang napakasarap. The best talaga ang kangkong. Adobong kuhol. Di mo ma-heart, no? Kasi hindi ko kumakain ng ganito. Sarap. Nakalibre tayo ng pang-ulam ngayong hapunan. Kasi kinuha lang namin lahat to sa ano, sa bukid. You know? Sarap. Adobong kangkong. Perfect bite. The best.
Sarap ng pagkakaluto ko dito sa ano, sa kuhol. Malasa malasa. Yan oh. Last bite na tayo, mga katrops. Last bite. Quality.